Hi, Nay Mangyan! Mega shoutout po. Thank you so much, Nay, sa pa-pizza mo dyan. At ngayon, nakabili na rin ako ng pizza ko. Pizza ko kasi talagang crave na crave ako sa pizza. And ngayon, nakabili na ako pagkagaling namin sa church kanina. Bumili ako. Kanina lang ako nakalabas kasi ano, walang time dahil gawa ng pag-busy. Minsan naman umuulan. Lagi malakas ang ulan kaya hindi makabili, hindi makaalis. Kaya yun, nakabili na tayo ng pizza at ngayon kakainin na natin. Hindi ko naman to kayang ubusin. Promise. <laughs> Promise. Hindi ko po to kayang ubusin. Kaya nagpapasalamat ako kay Nay Mangyan kasi nakabuo ako ng pizza. Thank you so much, Nay. Love, love po, Nay. At lagi kayong mag-iingat dyan sa trabaho niyo. Maraming salamat sa palaging pag-share ng blessing sa amin lahat ng mga anak mo sa YT. Ayun lang po, Nay. Thank you so much sa pizza. Salamat, salamat. Dalawa to. Andun yung isa. And wala kasi yung ano, yung binibili ko, yung overload. Wala eh. So, ito lang yung available, yung bacon, tsaka yung Hawaiian andun po. Yan lang, Nay. Thank you so much again. God bless, God bless, Nay. At ingat palagi po dyan. Bye-bye, Nay. Kain na tayo ng pizza. At ngayon ay titikman natin yung pizza ang binili natin, syempre. Hindi ko naman to kayang ubusin. <laughs> Hindi ko to kayang ubusin, kaya ano, kaya tikman lang muna natin. Wala, may ketchup dito, oh. Ayan, may ketchup po dito. Kaya, pero ayoko ng ketchup. Ito lang. Ito lang muna. So, titikman natin yung pizza ni ano bang pangalan nitong binilhan ko? <laughs> Ano bang pangalan? Si Mang Salvador. Ayan. Shout out po kay Mang Salvador. Ito pa yung isa. Bali, dalawa yung binili kong pizza. Ayan, dalawa. Wala kasi nung overload. Yung overload sana yung gusto ko kasi marami siyang ano, marami siyang sahog. Marami siyang nakalagay na toppings pala, hindi sahog. Ayun. Eh, wala po. Kaya, yung pinaka, ano na lang yung, ano, bestseller din naman nila to. Kaya lang, ito na lang yung natira. Wala nang iba. Masyadong maano. Kaya, ito na lang. Bacon. Bacon po siya. Tikman natin yung bacon ni Mang Salvador kung masarap. <laughs> Hindi ko naman ito mauubos. Kaya, titikman lang muna natin.
Masarap siya. Mas masarap siguro siya kapag may sauce. Gusto ko yung hot sauce, kaya so, wag na lang. Hindi ko na nilagyan para mas mabilis ko makain. Pero hindi ko ito mauubos, promise, promise. Yung dalawa ko kasi hindi naman sila mahilig sa ganito. Kaya, ayun. <laughs> Yeah, thank you so much, Nay, sa iyong pa-pizza po. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you so much po, Nay. At God bless po sa iyo. Yun, basta God bless more po sa iyo, Nay. At lagi ka mag-iingat dyan sa trabaho mo dyan sa ibang bansa. Kayo po dalawa ni Tatay. Thank you so much again, Nay. Salamat sa pa-pizza. Bye-bye. Love, love, Nay. Kain po tayo. Isang kagat pa. Sarap.